Narito na ang P T V Balita Ngayon. Nagpakalat na ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines para tumulong sa security operations ng traslasyon ng Itim na Nazareno. Ito'y kasunod ng pagtiyak ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na nakatutok ang A F P sa kaligtasan ng milyon-milyong deboto na dadalo sa traslasyon. Kasama sa mga ipinakalat ang Joint Task Force National Capital Region, Explosive and Ordnance Disposal at K nine Teams. Naka-standby din ang mga medical at search and rescue and retrieval teams mula sa iba't ibang sangay ng A F P. Samantala, naging panata na ng maraming deboto ang mag-abang sa pag-usad ng andas tuwing traslasyon. Humingi tayo ng update mula sa Quirino Grandstand. May report si Sujin Kim live. Sujin.
Naomi, pasado alas kwatro ng umaga kanina nang magsimulang umandar ang andas mula dito sa Quirino Grandstand. Emosyonal ang mga deboto sa muling pag-usad ng andas matapos ang tatlong taon. Hindi magkamayaw ang mga devotees na makahawak sa andas at manalangin sa Poong Itim na Nazareno. Sa tansya ng otoridad, mahigit isang milyon at tatlong daang libong devotees ang nagtipon-tipon sa grandstand kanina. Bago umalis ang andas, may programang ipinamalas sa mga deboto. Pangkat ng mga koro ang umawit ng papugay para sa Poong Itim na Nazareno. May mga cheer at dance groups din na nagpakitang gilas at ilang personalidad katulad ni Coco Martin ang nagbigay ng panayam. Bagamat wala na rito sa Quirino Grandstand ang andas, may ilan-ilan pa ring mga deboto ang naiwan dahil magdamag silang nakilahok sa programa kagaya ng misa at ng mga vigil programs. Ang iba pinili na lamang magpahinga dito habang maaraw pa. Naomi, tumigil na nga ang pag-aambon kaya kung makikita nyo, palakad-lakad na ang mga tao dito sa Quirino Grandstand. Kung makikita nyo rin sa aking likuran, halos wala na ring pila para sa pahalik. At yan muna ang latest mula dito sa Quirino Grandstand. Balik sa'yo, Naomi.
Maraming salamat, Sujin Kim. Samantala, muling tiniyak ng Philippine National Police na wala silang nabomonitor na banta sa traslasyon ng Itim na Nazareno ngayong araw. Ayon kay National Capital Region Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Eunice Salas, hindi nila ipinagwawalang bahala ang ganitong sitwasyon at patuloy na babantayan ang traslasyon. Layon lang nitong matiyak na ligtas at mapayapa ang nasabing aktibidad. Sinabi ni Salas sa January six pa naka-full alert status ang P N P sa Metro Manila. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming social media sites at P T V P H. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang umaga!